Good day everyone! So by Tuesday daw po, meron pong mga pupunta sa office ng Bitag. At ito po ay pinangungunahan ni Prof. Vincent, isa sa mga coaches ng Seataoo at isa ding seller na kagaya natin. So po pwede daw pong pumunta 50 up to 100 na sellers. Kaya guys, yung mga malalapit lang sa Manila or malapit sa place na to, sa office ng Bitag, po pwede po kayong pumunta, po pwede ninyong samahan si Prof. Vincent pumunta dito before 8 a.m. Again, that is Tuesday, August 13. So ayan, inaanyayahan ang lahat ng mga gustong sumama. Inaanyayahan ang lahat ng mga seller ni Prof. Vincent na po pwedeng sumama dito, 50 up to 100 sellers, at samahan siya sa office ng Bitag para nga ma-raise yung concern nating mga seller about sa perang kailangan pa nating makuha dito sa New Seataoo Corporation. So, ayun po mga ma'am sir, susubukan kong kunin yung link ng FB niya or FB group, FB page na meron siya. Then, i-share ko na lang yung link dito sa aking comment section dito sa video na ito. And also guys, hanapin nyo yung group na ito sa FB. Mag-join kayo dyan kung pwede pang mag-join. So, nag-join ako dyan. May link lang na shinare si Prof. Vincent sa isang GC ng mga kapwa sellers natin dito kay Seataoo. Kaya ako nakapag-join dyan. Anyway, yung page na yan or yung group na yan is about doon sa progress ng mga complaint natin. But yun na nga, I'm not sure if tumatanggap pa sila ng members. But if ever na hindi na, I will keep you posted na lang na lagi na lang ako mag-update dito sa ating mga videos para ma-update din yung mga kasama natin, lalo-lalo na yung mga OFW. And again mga ma'am sir, yun nga sabi ko sa inyo, ang maitutulong ko lang is katulad nito, yung pag-share ng video, pag-a-update sa inyo kung ano na ba yung status ng or progress ng isinasagawa nating complaint. Para kahit papaano, ito na lang yung magiging communication natin, no? Kahit papaano ma-update naman natin yung mga kasama natin. Yun na nga, katulad ng sinabi ko, lalong-lalo na yung mga OFW na walang GC na mga sinasalihan and hindi sila aware sa mga FB group na meron ngayon. And also guys, merong form na pinapasagutan sa atin si Prof. Vincent. And I don't know kung pwede pa sumagot dun sa form na yun, pero itry nyo na rin. So mas maganda guys, direct message na lang kayo kay Prof. Vincent. Ayan, para malaman nyo rin yung update, yung status ng ating complaint ngayon na isinasagawa. Actually, doon sa form na sinasabi ko sa inyo, kailangan i-fill out doon yung amount na total withdrawal na kailangan nyo pang ma-withdraw and also screenshot ng inyong withdrawal history.
Again guys, hindi man to 100% na good news para sa inyo, but still, for me, it's a good news pa rin na may mga taong nagtutulong-tulong, naglalakas ng loob, and may nagli-lead dito sa mga proseso para ma-erase yung concern o yung mga complaint natin para makuha yung mga pera ng mga sellers na na-stuck dito sa mga bangko ng New SEATAOO Corporation. And yes, be thankful na rin tayo na merong, yun na nga, merong nangunguna dito, no? Hindi lang para sa isa, para sa kapakanan ng lahat. And also guys, I just want a favor na rin from all of you na i-share natin yung ating video yesterday just to spread, di ba? Ikalat natin yung sitwasyon ng mga sellers ngayon at yung tunay na nangyayari sa mga pera natin kung nasaan na ba, may pag-asa pa bang makuha. So, ayun mga ma'am sir, no, suportahan natin yung bawat isa kasi para din sa ating lahat ito. Itong ginagawa kong effort na to na pag-share ng update, no, sinishare ko yung naging experience nating lahat ng mga sellers. So, hindi lang para sa akin to, para sa ating lahat na to, para marami yung makapakinig, no, maikalat yung mga information, yung sitwasyon nating lahat ngayon. And possible na marirecover pa natin yung mga pera natin kung tulong-tulong tayo at sama-sama natin ginagawa ng paraan ito. I think guys, no, I believe na nandyan pa yan. Nakatenga or ginagamit ng banks, we don't know. Tulad ng sinabi ko, wala na ring update from Seataoo. So, ano na ba yung sinasabi nila, yung pinangako nilang disbursement? Siguro nasa isip nila, nako, nakapansin na yung mga seller na puro paasa na lang tayo, which is yes. At talagang nararamdaman na namin yan. Hindi lang namin ma-confirm ng mga nakaraang linggo dahil nga puro kayo pagpapaasa. Until one day na ramdam na ramdam na namin na wala na talaga, wala na kaming makuhang magandang update sa inyo, sa mga AS ninyo. So kung ganon, kami na yung kikilos para makuha namin yung mga pera namin. Mga OFW naman na gustong pumunta pero hindi nga makapunta dahil nga nasa ibang bansa, so may form kayo na pwede nyong i-fill up. So nasa FB page daw po yan ni Prof. Vincent. Yun na nga, itatry natin makuha yung link ng FB page niya and then ipopost ko sa comment section ng video na ito. Para nang sa ganun po pwede niyo siyang ma-message din. Meron kayong mga katanungan, lalo na sa mga gustong sumama nga sa Tuesday, no, samahan siya papunta ng office ng BITAG. So before 8 a.m. yan mga ma'am sir, August 13. So ito mga ma'am sir, yung FB group na sinasabi ko sa inyo, yung pangalan niya is Legal Actions to Recover Our Funds from Seataoo. So hanapin nyo yung FB group na to and try nyo mag-join. Baka po pwede pang mag-join para ma-update kayo, lalo na yung mga OFW sa nangyayari ngayon sa mga procedure o proseso na isinasagawa ng mga kasamahan natin. So ayun guys, no, nabasa ko rin dito sa group na merong Team Bicol and Team Palawan na and medyo Positive and malakas-lakas yung ipinaglalaban nila dahil talagang meron silang mga kasamang mga lawyers dito. So, ayun guys, suportahan din natin yung ibang mga team. So, I know iba-ibang lugar. So, merong mga team na nagsasagawa ng complaint at nire-raise nila to ngayon. Sabi ko nga sa inyo guys, possible na magkaroon ng positive result ito kung tulong-tulong tayo, sama-sama tayo dito. And also, ayun, napanood ko sa live ni Prof. Vincent na yung isinasagawa niya is hindi lang para sa isang tao. So, para to sa pangkalahatan ng mga sellers. So, ayun lang, nakakalungkot lang kasi syempre, alam naman natin yung kalagayan ni Prof. Vincent, but still, nagsisikap siya na i-raise to, no? I-raise yung mga concerns para sa lahat ng mga sellers, no? Kumbaga, siya yung nagli-lead kahit na ganun yung kalagayan niya. And super thankful lang din ako sa kanya. And also sa dedication niya na, of course, matulungan yung lahat. Hindi lang para sa kanya, di ba? And yun guys, bigay natin yung 100% support natin sa kanya. And I don't know bakit may ibang mga member sellers, I don't know kung mga sellers na binabati ko siya and kina-question pa yung mga ginagawa niya para sa ikabubuti natin mga sellers. So, ganun talaga, hindi natin mapiplease yung ibang tao. So, ayun lang, sa akin lang, binibigay ko yung 100% support ko sa kanya dahil nakikita ko yung dedication niya, no? Para i-lead yung mga complaints natin dito sa New SEATAOO Corporation. So, ayun lang mga ma'am sir. Again, if ever na meron tayong updates, no, i-update ko kayo dito sa YT channel natin para ma-inform din kayo sa mga nangyayari. Yun guys, if you think na nakatulong yung video na to, please like and subscribe and hit nyo na rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So yun lang mga ma'am sir, have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!